Pinalakas pa ng ah, Transportation Department ang kampanya laban sa mga taxi driver sa N A I A na sobra-sobrang maningil ng pamasahe. Sa katunayan, ilang driver na ang kanilang nasampulan. Si Clayzel Pardilla sa report.
Pambili na sana ng ulam ni Nanay Jessica, nawala pa. Ang taxi kasing nasa kanya patungo ng Cubao hanggang Visayas Avenue kamakailan, hindi lang pinabayaran sa kanyang metro, nagpadagdag pa.
Eighty, ganun. Mga uh, nag-aabuso.
Pero bilang na ang mga araw ng mga iligal at abusadong taxi. Pinalakas pa kasi ng Department of Transportation ang kampanya laban sa mga nananamantalang taxi.
Uh, tulong na lang to sa, sa mga susunod na araw.
Tatlumpung public utility vehicle na ang nahuli sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Labing isa dahil sa labis na paniningil, habang ang iba naman, paso o mali ang prangkisang ginamit. Suspendido na ang prangkisa ng kanilang mga operator at lisensya ng mga driver.
Napakaklaro po ng direksyon ng ating Pangulo na itong napakatagal ng pang-aabuso ng mga taxi sa airport, hindi lamang sa mga kababayan natin, kundi pati sa mga turista na nagbibigay ng napakalaking kahihiyan sa ating bansa, e kailangan mahinto na.
Kamakailan lang sinibak ang limang airport police dahil umano sa pakikipagsabuatan sa mga illegal na taxi, kapalit ang bayad para payagan silang pumasada sa paliparan. Patuloy itong iniimbestigahan ng mga otoridad. Nagbabala rin ang Transportation Department sa G V Florida na tigilan ang pangahara sa isang netizen na nagbunyag sa paglabag sa batas trapiko ng kanilang mga bus. Sa dashcam video na ipinost ng isang netizen, ipinakita ang pagharurot ng mga bus ng G V Florida sa National Road. Nagbanta ang operator na kakasuhan ng cyber libel ang nag-upload.
Kung ipupursue niya yung kaso against yung kababayan natin na nag-upload, eh talagang makakabangga niya ang buong D O T R at ang buong gobyerno dito.
Samantala, para mapabuti pa ang pagsiserbisyo sa mga commuter, target ng D O T R na ipabid sa pamamagitan ng public-private partnership ang M R T three at iba pang tren sa Metro Manila. Tiniyak naman ng ahensya na hindi ito mangangahulugan ng dagdag pasahe, kundi mas maayos sa serbisyo para sa mga pasahero. Clayzel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.